In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Tandaan ninyo, malibang mahulog sa lupa ang butil ng trigo at mamatay, mananatili itong nag-iisa. Ngunit kung mamatay ito'y mamumunga ng marami." Ang taong labis na nagpapahalaga sa kanyang buhay ay siyang mawala nito. Ngunit ang napupuot sa kanyang buhay sa daigdig na ito ay siyang magkakaroon nito hanggang sa buhay na walang hanggan. Dapat sumunod sa akin ang naglilingkod sa akin, at saan man ako naroroon ay naroon din ang aking lingkod. Pararangalan ng Ama ang sinumang naglilingkod sa akin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagnilayan natin. At ngayon, kapistahan ni Santa Filomena. Sa mabuting balita, ayon kay San Juan, ay nagpapakita ng malalim na katotohanan tungkol sa sakripisyo at ang tunay na kahulugan ng buhay. Sinabi ni Jesus na ang butil ng trigo ay kailangan mamatay upang magbunga ng marami. Ito ay isang talinghaga na nagpapahayag na ang tunay na bunga ng ating buhay nagmula sa pagsuko, sakripisyo, at pagtanggap sa kalooban ng Diyos. Ang mga salita ni Jesus ay nagtuturo sa atin na ang labis na pagkapit sa mga bagay ng mundong ito Kaginhawaan, kayamanan, karangalan ay magdudulot lamang ng kawalan. Subalit, ang pagiging handang isuko ang lahat para sa Diyos ay nagdadala ng buhay na walang hanggan. Ang pagkamartir ni Santa Filomena ay isang konkretong halimbawa ng pagsunod sa prinsipyo na ito. Siya ay nag-alay ng kanyang buhay bilang isang sakripisyo para sa kanyang pananampalataya at nagpatunay ng kanyang pagmamahal sa Diyos. Kahit pa ito ay nagdulot ng kanyang kamatayan. Sa paggunita kay Santa Filomena, sa pagdiriwang ng kapistahan ni Santa Filomena, tayo ay inaanyayahan na magnilay sa kanyang buhay at pananampalataya. Ang kanyang debosyon at sakripisyo ay nagbibigay inspirasyon upang tayo rin ay magtiwala sa Diyos na handang isuko ang anumang mayroon tayo para sa Kanya. Si Santa Filomena sa kanyang kabataan ay nagpakita ng hindi matitinag na pananampalataya kahit na sa harap ng mga pinakamabigat na pagsubok. Ang kanyang buhay ay isang halimbawa ng katapatan sa Diyos na tinatawagan tayong lahat na sundan ang landas ni Kristo na isinuko ang kanyang buhay para sa ating kaligtasan. Ating dasal. Naway, sa pamamagitan ng patnubay at panalangin ni Santa Filomena, matuto tayong isuko ang ating mga sarili, ang ating mga ambisyon at takot upang matamo natin ang buhay na walang hanggan. Naway magbigay tayo ng buong pusong paglilingkod kay Kristo nang may buong pagtitiwala sa kanyang plano para sa atin. Sa ating pang-araw-araw na buhay, naway maging handa tayo na sumunod sa Kanya, na tiyak na parangalan tayo ng Ama sa ating pagtatalaga at pagmamahal sa Kanya.
Santa Filomena, ipanalangin mo kami. Amen. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita. Naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!